Ano kasi to, halos 3 months di umaandar. So, eh, nakita na sir yung page natin na gumagawa tayo ng GY6. So, yun, doon kami nagkakilala. Hanggang sa, ito nagulat siya nung saglit lang natin ginawa, umandar na agad. Tsaka, in-upgrade na natin lahat.
Gano'n.
Maintenance na maintenance.
Sa page mo pala mismo, tol.
Saan po? Sa Kuya G Motovlog tsaka sa Mar Motorworks. Yun. Shoutout pala sa ano, sa Bro Motorworks, sa shop na pinagtatrabuhan namin.
Ayan, mga kadiskarte, no? Kung sino mang mga nangangailangan ng halimbawa, tulad nga nito, 3 months nang hindi umandar, pero kita niyo naman ngayon, napaandar niya, napagana. So ayan, mga diskarte, no? Wala tayong tips ngayon sa tutorial, wala tayong tutorial sa construction, pero sa motor, ayan, meron po tayong konting maiba-vlog about sa motor. Kuya J Motovlog. Alright, muli, maraming salamat. At sana kahit papaano may nalaman kayo at nalaman ba na kung may kailangan kayo sa motor nyo na ipapagawa, tawagan nyo lang o i-chat o i-comment nyo na lang sa aking YouTube channel. At ako na pong bahala sa